May puhunan ka ba? Pero lagi nalulugi sa negosyong pinasok mo dahil hindi mo to linya? Good news! Sa negosyong ipapakita ko sa'yo, siguradong kikita ka kahit di mo to linya. Hi! My name is Joshua Cabrera, ang owner ng Crab Fattening Farm. Paano nga ba kita matutulungan sa iyong goal na palaguin ang iyong savings o puhunan? Dito kay Redshell, ang gagawin mo lang ay mag-finance ng mga payat na alimango at ito ay aalagaan at papatabain ni Redshell para sa iyo. Kapag mataba na ang alimango, si Redshell na din po ang bahala magbenta ng alimango sa mga existing clients natin para sa iyo. At ang tutubuin po nito ay paghahatian mo bilang financer at ni Redshell na nagpataba at nag-alaga ng alimango. Di ba simple lang? Kaya ano pang hinihintay mo? Simulan na natin ang partnership sa crab fattening business. I-click mo lang ang send message at mag-inquire.